May prescribed uniform naman tayo para sa lahat ng security guards natin. So, alam nila yan. Kaya pag may deviation sa ating uh, prescribed uniform, kailangan mag-request sila dito for approval.
Kanya-kanya ng gimmick sa iba't ibang pasyalan at establishmento tuwing sasapit ang Ber Months bilang paghahanda sa holiday season. Mayroong mga mall na puno ng mga pailaw at mga palamuti para makaengganyo ng mga mamimili. Ang iba naman, pinagsusuot pa ng costume ng mga Royal Guard at Santa Claus ang kanilang mga security guard. Subalit, ayon kay P N P Civil Security Group Director, Police Major General Leo Francisco, hindi pinapayagan ang pagsusuot ng full costume ng mga security guard. Hindi daw kasi ito ang prescribed uniform base sa implementing rules and regulations ng Republic Act one one nine one seven. Bukod pa sa security risk na maaaring mangyari sa pagsusuot ng mga costume ng mga security guard. Posible din aniyang gayahin ng mga kriminal ang pagsusuot ng costume at malaya na silang makagagalaw sa binabantayang establishmento ng mga security guard.
So marami tayo kasing mga experiences na uh, ito ay nagagamit ng uh, mga kriminal o masasamang loob. Kaya yun yung mga bagay na iniiwasan natin at iiwasan natin sa pagkakataon.
Maghahatid din aniya ito ng kalituhan sa mga mamimili kung saan sila dapat lumapit upang magpasaklolo sa panahon ng emergency. Gayunman, sinabi ni Major General Francisco na maaari nilang ikonsidera kung sombrero lamang ang papalitan ng mga ito at hindi isusuot ang buong themed costume.
Siguro kung yung minimal naman, kagaya ng sombrero lang ng Santa Claus, siguro uh, pagbibigyan natin yon. Pero pag uh, buong uniform na ang kanilang idadebate, ay bawal yon.
Sakaling lumabag ang mga security guard sa pagsusuot ng hindi prescribed uniform o yung pagsusuot ng mga team costume, maaari silang maharap sa grave offense na may multang isang daang libong piso sa first offense, dalawang daang libong piso sa second offense at tatlong daang libong piso sa third offense hanggang sa kanselasyon ng kanilang lisensya.
Uh, may mga violation naman at uh, possible sanction na nakal- uh, fines na nakalagay naman sa ating uh, rules at sa ating uh, batas. Kaya yan ang ating uh, ipapataw kung sakaling sila ay mag-debate dito sa ating mga rules na to.
Matatanda ang twenty eighteen nang pagmultahin ng SOSIA ng apat na daang libong piso ang isang security agency dahil sa pagsusuot ng themed costume ng mga security guard nito sa isang mall sa Quezon City. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.